Hi mga kagams at kagamers! Welcome back to our YouTube channel, lj seneres. Ayan, papunta tayo ngayon ng Jollibee Legarda kasi may pa-surprise birthday party sila Ma'am Camille sa kanya. Ayan. So, unexpected, hindi alam ni Ecko na pupunta din tayo. So, tara na guys! So, ayun na nga guys, nag-start na at nandito na tayo sa Jollibee at kitang-kita naman, makikita nyo si Ecko na tuwang-tuwa. Andyan yung mga playmates niya, yung mga kapitbahay nila, at yung mga classmates niya, tsaka ibang relatives niya. Sobrang ang saya-saya.
Ikot! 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 O, nagpapakamot na ng ulo. Ikot! Ikot! Okay! Dito, dito! Balik! Apir! Apir! Okay, takbo!
Oh, di ba guys, talaga namang bida ang saya dito sa Jollibee. Oh, di ba? Nag-enjoy lahat, mapabata, matanda, lahat. Nakakatuwa. At syempre, ito na si Jollibee! <laughs>
Happy birthday! Okay, kala yata magpapama. Ah, sige, isa daw. 1, 2, 3. Happy birthday, Ecko! Okay. Ay, Jollibee! Ang dumi na kamay sa Jollibee. Okay, ikaw magbigay ka ng birthday wish kay Kuya Ecko. Happy birthday. Oh, okay, narinig niyo daw po ba? Narinig mo ba, Kuya Ecko? Dalawang adult. Sino pong pwede?
At ayun na nga guys, naghahanap si ate girl ng mga adult na maglalaro. So, syempre, napasali tayo dyan. Ang kulit kasi ni ate girl eh.
Conde. Ann, Charlie Grace.
Ang cute.
O, Joanna May.
<laughs> Nilalapit siya kaya no? So, ito nga guys, yung game na gimme, gimme, gimme. Ayan, mag-shake, shake, shake ka. Dapat lahat ng bola, yung ping pong ball dun sa belt bag mapalabas mo. At kung maubos yun, ikaw yung winner. So, dito tayo kasali guys!
Simulan yan? Ay, gusto ko lang sabihin bago mo simulan yan.
<laughs>
Okay, kaya yan. Ready? Taas ang dalawang kamay.
Give me, give me mo na yan! Sige po, shake!
Ay, hirap naman!
Go! Okay na kayo, ma'am! Go! 5, 4, 3, 2, 1.
Nilalabas pa talaga gano'n?
Okay, sayang naman. Pag narinig mo yung gimme-gimme, pwede mo nang i-gimme-gimme yan, okay? I-gimme-gimme mo na yan! Yes! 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 Meron na! Okay, meron hulog ng isa. 5, 4, 3, 2, and 1. Okay. Sayang. Okay, pag narinig mo yung gimme, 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 gimme mo na yan, okay? Ready? Eh, gimme, gimme mo na yan! Go! 2, 1, 4, 9, 5, 4, 3, 2, and 1. Narinig mo yung gimme, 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 gimme mo na yan. Okay, ready? Go! Go! Sige, shake! 5, 4, 3, 2, and 1.
Hirap naman yan, ma'am.
Okay,
At eto na nga guys, tayo na!
okay. Pag narinig mo yung gimme, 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 gimme mo na yan. Gimme, gimme mo na yan. Shake! Oh! Ayun! Okay.
Naubos ni Ate yata.
Akala ko pa naman shy type. Okay.
Everyone, Langhap Sarap time na!
Yes!
Mga mapakali, halika na, tara na, doon na nga ang punta. Labas lahat ng ngipin, sumasayaw sa tuwa. Ganyan ang feeling, kapag bida ang saya. Dito tayo, dito tayo, mas delicious ang tawa. Sa Jollibee na tayo, just delicious ang saya. Sa Jollibee na tayo, wala nang iba. Sa Jollibee, bida ang saya. Dito lahat ay idol, dito lahat iba.
Okay everyone, sabay-sabay po natin kantahan ng masayang happy birthday si Ecko.
Jolly birthday to you.
Jolly birthday!
Jolly birthday to you.
Jolly birthday!
Jolly birthday, Jolly birthday to you.
Jolly birthday!
Jolly birthday to you.
Jolly
birthday to you.
Jolly birthday!
Jolly birthday, Jolly birthday, Jolly birthday to you.
Okay, at syempre bago i-blow ni Ecko ang kanyang candle, sabay-sabay muna natin siyang batiin ng malakas na happy birthday in 1, 2, 3! Happy birthday! Wish mo muna bago blow.
Apoy yan, apoy. Jolly birthday to you. Jolly birthday to you. Jolly birthday, jolly birthday,
Yay! At syempre, meron daw ba ang wishes si Jollibee para kay Ecko? Tama ba ako, Jollibee? Ilan ba ang wishes mo, Jollibee? Jollibee? Busy ka na naman. Ilan ba ang wishes mo para kay Ecko, Jollibee? Sabay niyo raw po siya magbilang. Isa? Lahat daw po. Apat lang yan, Jollibee. Saan napunta yung isa?
Jolly birthday, jolly birthday,
Saan napunta isa, Jollibee? Naputo. Kakakata. Niloloko mo sila, Jollibee. Ilan ba ang wishes mo talaga, Jollibee? Isa, dalawa, tatlo, apat, apat na wishes para kay Ecko. Ang unang wish ni Jollibee para kay Ecko ay lumaki, madasalin at may takot sa Diyos. Machikinig-kinig pa, Jollibee. Ang pangalawang wish naman ni Jollibee para kay Ecko ay lumaki, hindi, hindi, sakitin at always healthy like Jollibee. Like Daddy. Kailangan mo, Jollibee. <laughs> Nakita kita. Kailangan mo, Jollibee, ah. Ang pangatlong wish naman ni Jollibee para kay Ecko ay lumaki. Lumaking ano, Jollibee? Wait lang. Hindi ka kakatawa, Jollibee, ah. Ang pang-apat, pangatlo pa lang, Jollibee. Ang pangatlong wish naman ni Jollibee para kay Ecko ay lumaki. Ano yun, Jollibee? Ah, maabot ang kanyang mga pangarap at malayo ang marating. Gano'ng kalayo, Jollibee? Sobrang layo nun, Jollibee. Natawa mo sila, Jollibee, ah. At ang last wish naman ni Jollibee. Niloloko mo si Ma'am Jollibee. Ang last wish naman ni Jollibee para kay Jollibee. <laughs> At ang last wish naman ni Jollibee para kay Ecko ay lumaki. Always be happy like your best friend, Jollibee! Siyempre, meron din daw ba ang wishes si Mommy and Daddy para kay Ecko?
Sana magbago na. Maging mabait. At huwag magsisinungaling.
Wish ko sana sa kanya, ano, Mag-aral mabuti, syempre, di ba? Lumaki ka ng maayos. Alam mo naman. Laging mag-isip ng tama. Aral ng mabuti, yun lang. Huwag na yung iba. Masalimuot.
Na-touch naman daw si Jollibee Daddy. Okay, thank you, Mommy and Daddy. Okay, everyone. Magkakaroon na po tayo ng time para sa picture taking with Jollibee.
Iba ang saya sa Jollibee. Isang beses sa isang taon, dumarating ang favorite party ko. Nagsi-celebrate at nakakasama ang aking friends.
Alis na dyan si Kuya Jun Hey!
Jay, sumama ka na. Kuya, ako na! Oh. One, dito, dito. Muna. 1, 2, 3. Baby! Ito, ito, next. 1, 2, 3.
Okay, ready? 1, 2, 3. Smile. Okay na pala.
At pumunta kayong lahat. Lalo na yun sa mga ano, malalayo. Thank you. Ah, Ecko! Daddy, Daddy, oh.
Wala si Ecko!
Ecko!
Maraming maraming salamat po sa pag-attend sa birthday ni Ecko. Yun lang.
Para ano, matuloy na yung sasabihin niya. Asan na? Anak ko, speech mo. Birthday speech mo.
Salamat po sa mga pumunta po dito. Lalo-lalo na po yung mga pinsan ko, mga friends ko, mga kakilala ko po. Lalo-lalo po kay Teacher Sarah Huli. Yung nagturo po sa akin dati.
Thank you kay Mama po.
Happy birthday, Kong Kong!
Happy birthday, Ecko. Thanks for watching, guys. Subscribe our channel, lj seneres.